Hi guys, it's me again, Cheryl, and welcome to the vlog. So for today's video guys is i-share ko sa inyo mga katao kung nakikihalubilo ba ako sa mga malalaking content creator, yung nakikijamming-jamming ba ako sa kanila or para lang mapansin, para tumaas yung mga views natin. Uh, hindi po ako nakikijamming sa mga malalaking content creator guys kasi mas concentrate ako sa paggawa ko ng mga videos ko. Kahit na walang masyadong nanonood or walang masyadong nagla-likes or comment, basta concentrate ka lang guys sa mga video na kinikreate mo kasi mas mahasa yung brain mo kung nagki-create ka ng own video mo tapos ini-edit-edit mo siya. Doon mo makikita yung capability mo for creating new videos. Yung sariling videos mo ba? Kasi guys, minsan kasi nanonood ako ng mga transition, yung mga magic effect na hindi ko pa alam before nun. So, pinag-aralan ko talaga siya. Talagang tinignan ko kung paano siya i-edit, mga ganon-ganon, at nagagawa ko po siya. Para kasi sa mga content creator guys is gumawa kayo ng sarili ninyong videos, sarili ninyong content. Huwag kayo masyado nanonood ng mga tutorial guys because you don't gain anything from them. So, ang lagi niya, ang, kasi ang nakita ko lang kasi sa Facebook guys, yung mga chino-tutorial nila is mga bawal, mga hindi bawal gawin, yung mga ganon. So, ay yung, yung mga sinasabi nila guys is nandoon lang sa loob ng Facebook yun, yung mga rules and regulations ni Facebook. Ang ginagawa kasi nila is itinatranslate nila sa Tagalog kasi nga English siya, di ba? So, may mga tao kasing hindi masyadong magaling sa English, hindi nakakaintindi, kaya tinatranslate nila. So, ganun yung mga content nila. So, kinukuha rin nila yun sa loob ng Facebook at sinasabi ninyo. Tsaka, meron pa akong nakikita na ano, na <clears throat> ano ba daw, yung bawal daw mag, mag, ano, mag-use ng sariling audio. Hindi ko alam guys, no? Pero parang ang nakikita ko kasi sa mga tutorial, Facebook tutorial is gumagawa na lang sila ng mga things na hindi naman totoo para lang may mai-content. So, para sa akin guys, no, uh, create your own videos. Magkumuha kayo ng mga content sa mga TikTok, TikTok or Instagram or YouTube. Pwede kayo makahanap ng mga content doon like cooking show, pwede kayo mag-content like traveling, kung sakaling nagta-travel kayo, pwede kayong mag-content about traveling. Tapos yung mga everyday routine ninyo, yung mga ganyan, pwede nyo rin i-content yan. At saka yung life story ninyo, yung diary ng buhay ninyo, pwede nyo rin i-content yan. So, i-concentrate nyo guys yung utak ninyo sa paggawa ng new videos. Huwag kayong basta-basta nag-upload ng mga videos sa Facebook ninyo na walang editing, try nyo mag-edit din guys, no? Kasi sa tuwing mag-edit kayo, yes, mahirap talaga mag-edit pag hindi mo pa masyadong alam. Pero hanggat, kasi step by step yan, no? Hindi naman porket pinasok mo na yung pag-editing is alam mo na mag-edit ng videos. So, kailangan talaga natin pag-aralan guys, no? Walang easy sa mundo ng so- social media. Lahat mahirap talaga pag nagsisimula ka pa lang. Pero pag nahasa ka na, natuto ka na mag-edit, mga ganyan-ganyan, natuto ka na mag-create ng videos, madali na lang sa buhay natin, no? Kasi ako guys is, nung una ta-, nung unang panahon pa lang talaga is, mahilig na ako nagte-take ng mga pictures, mga videos, more on videos talaga ako kaysa pictures before, no? Naggaganyan ako, hi guys, welcome to the vlog. <laughs> Yes, um, may nasabihan pa nga ako dati no na nag-YouTube ako, wala naman daw nanonood, unti lang daw yung followers ko sa YouTube ko. So, hindi ko sila pinapakinggan sa totoo lang. Lahat ng mga taong puro mga negative yung sinasabi sa akin is hindi ko pinapakinggan kasi alam ko sa mga social media is may buhay dito, no? Basta magsumikap ka lang. Walang easy money sa mundo ngayon. Talagang kailangan nating maghirap, paghirapan ng mga bagay-bagay sa mundo. So, kailangan lang natin pagsumikapan at pagtiyagaan. Kasi guys, sa atin kasi ang mga Pilipino, minsan kasi hindi tayo matyaga sa buhay, no? Wala tayong tiyaga sa buhay. Pag nahihirapan na tayo, wala, nag-i-stop na tayo sa buhay, no? So, ayun kasi yung mga taong walang goal sa buhay. Kung nag-stop ka sa buhay mo, guys, at hindi mo pinagpatuloy yung ginagawa mo, walang, walang, walang mangyayari. Wala talaga mangyayari sa buhay natin, guys, pag, uh, pag uh, inaano natin yung katamaran sa ating mga katawan. Kasi guys, minsan kasi sa buhay natin is marami talagang mga inggitera sa buhay natin, no? May mga tao talagang mga negative. Lalong-lalo na yung ano, ma- marami ako nakikita sa TikTok na may asawa ka na, may mga anak ka na, pero pag nagbubuhay dalaga ka pala, ka pa daw, yung parang, yung parang yung mga dinadamit mo is magaganda, mga sexy, tapos may anak ka na. So guys, ang pagiging magulang kasi guys, hindi mo naman kailangan maging, ano bang tawag doon, maging losyang para mat- matawag kang magulang, no? May mga magulang nga dito sa ibang bansa, alam nyo ba, tatlo, apat ang anak, pero ang gaganda ng mga katawan. Ang ganda manamit, mga ganyan. Kasi guys, huwag niyong pabayaan yung sarili ninyo kahit may mga anak na kayo, no? May mga marami talaga mga negative sa buhay, no? So, ayan. Ang daming, ang dami ko nakikita. At saka guys, may share din ako sa inyo, no?
May isang ano, buhay O F W na matanda. Ano, na-viral siya sa Facebook, na-viral siya sa YouTube, lahat na-viral na siya kasi tinulungan niya lahat, lahat guys. Kasi nag-a-abroad siya noon. Ewan ko kung saan yung bansa na pinuntahan niya. So, tinulungan niya yung mga kapitbahay niya, mga kamag-anak niya, yung mga anak niya, pinagtapos niya ng magandang, magandang eskwelahan. Tapos, yung mga kapamilya niya, tinulungan niya. Pero nung dumating yung araw na nagretiro na yung matanda, guys, yung hindi na siya nagtatrabaho. Alam niyo ba yung ginawa ng mga anak, mga ka, yung, yung ano bang tawag doon, yung mga kamag-anak niya, hindi na siya tinutulungan. Yung parang wala na siya sa, wala na siya sa buhay nila, yung parang wala na siyang kwenta sa buhay nila. Ito kasi ang mga problema natin mga Pilipino guys, no? Hindi tayo marunong tumanaw ng utang na loob sa mga taong tumutulong sa atin. Yung para bang tayo pa mismo yung nagmamataas sa kanila kasi wala na, hindi, wala na silang tulong, wala na silang, wala na silang naiaambag. Yung para bang may use ka lang sa tao, may use ka lang sa tao guys kasi meron kang, meron kang naibibigay sa kanila. Alam niyo kung ganyan yung mga mindset natin guys, na pinapahalagaan nyo lang yung tao kasi may nakukuha sila. Tingnan nyo yung nagiging, nagiging balik sa buhay ninyo. Kasi guys, kung ang tingin mo lang sa tao is pera lang, yung nakikita mo lang siya sa tuwing may problema ka, siya ang bagsakan mo, siya yung hinihingan mo ng pera, hindi, hindi kayo magbabago niyan guys. Kasi sa tuwing nagkakaroon kayo ng problema is lagi kayong lumalapit, yung hin-, humihingi ng tulong. Sa tuwing may problema kayo, humihingi kayo ng tulong guys sa ganyan. So, walang magbabago sa buhay natin guys, no? Kasi humingi kayo ng tulong isang beses lang guys, no? Pero kung pinapaulit-ulit nyo na sa tuwing nagkikreate kayo ng problema, is humingi kayo ng tulong sa ibang tao, walang-walang mangyayari sa buhay ninyo. Kaya nga kailangan talaga natin tumayo sa sarili nating paa. Yung sa tuwing may problema tayo, i-fix natin on our own. Huwag tayong nag-ask ng help sa ibang tao guys. Kasi paano, paano mo ma-change yung buhay mo kung parati kang umaasa, di ba? So, mahirap rin talaga ang umasa habang buhay guys. Kasi paano na lang kung yung, kung yung inaasahan mo is hindi makakapagbigay ng pera, wala nang naibibigay, anong mangyayari sa inyo, di ba? So, pare-parehas kayong, pare-parehas talaga kayong hihirap. So, ika nga guys, always think your future. Lagi kang mag-isip ng kinabukasan mo. Huwag kang, wag, wag, wag mong papakinggan yung ibang tao na puro negative yung sinasabi sa'yo, yung mga bad things about you. Lagi mong i-, itanim sa utak mo yung gusto mong way. Kung saan mo gustong pumunta. Kasi guys, kung may goal ka sa buhay is madali na lang sa ano yan, madaling mabuhay, no? Pag talagang may goal ka. So, ayan lang guys, na-share ko lang palowbat ng aking phone at i-charge ko na siya. Bye!